Bigay na bigay talaga si Kuya. Tumalbog eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<laughs> Mukhang mapapabili ka yata ng di oras niyan ah. Idikit ba naman sa ilong eh? Gulat eh. Gulat na gulat.
Be, may jowa wala? Oh, dito ka.
<laughs>
Huwag mo na upo kung saan saan. Mahirap yung upo ka na upo ka saan saan, maingit ka lang doon.
Kailangan naka-organize.
At ng single dito sa unang palapag. Para hindi tayo maingit sa kanilang magjowa na naglalambingan.
First floor, second floor pa eh, no?
Anong una mong naiisip pag sinabing itlog?
Jowa ko!
<laughs> Jowa ko.
Sabi niya, kasi magaling magluto ng itlog.
Oo, almusal.
Ah, magaling pala magluto.
Oo, mahilig.
Sabi mga marites, dadaan yung leader nyo.
Dadaan yung leader niya. Nag-agawan pa eh. Oh, relax lang kayo. Relax nga lang si ate eh. Astig. Galing eh.
Ninambog naman ko dong, uy.
Mao lagi na nga gikan ko sa doktor day, high blood ang akong sakit.
Unya?
Di na tingali ko makaduog nimo.
Ha?
Ano ka?
Ano man?
Balik kayo nung kog tambok.
Palit kayong dead tambok. Yan ang galing naman.
Han, huwag mo akong bibiglain ha. First time ko pa.
Ah, first time.
Ibig mong sabihin, Han? Ako makauna?
Swerte.
Oo. Sige, umpisahan mo na.
Kanina pa.
Ah, ganun ba? Aray pala. Aray.
Aray pala.
Ano magbugkos kanunay sa imong kaugalingon des pagigugmag pag-alagad sa imong asawa.
Oo, Padre.
Tumanon ba ninyong duha ang pito kabuk anak ay hatag ninyo sa Ginoo?
Ito ka anak.
Pito. Oh, nagkasuwat diri oh, nasuwat pito.
Dili, dili.
Dili, Padre.
Ha?
Hangyo, hangyo.
Unsa man dili nga pito may gibutang diri nimo. Na oh, pito oh, na pito sa marriage contract isuwat. Imo kining sundon.
Dili, jud, Padre, di.
Hangyo.
Hangyo na sa amin diri, tulo lang.
Ah, hangyo dahil tulo.
Ang single mom parang balot.
Aha.
Kinakain pa rin kahit may sisiw na.
Hmm? Murag yun. Hindi na mapigilan.
Sabi nila kapag kinasal ka na, nabenta ka na.
Ah. Aha.
Kung live-in ka, ibig sabihin inutang ka.
May punto.
Kung LDR ka, ibig sabihin online sale ka.
Aha, tama nga.
Pero kung iniwan ka, eh malamang na-scam ka. Eh kaso single ka, ibig sabihin reject ka.
Reject pa eh, no?
Wow! Wow! Wow!
Sabay pala sa sakay.
Bisaya ka po ba? Hindi po ako Bisaya. Ayoko po sa mga Bisaya. Tatapang po kasi nila. Tsaka maganda.
Isog di ay, isog.
Ayoko po ng mga Bisaya.
Gwapa. Mm.
Gabidyo ko! Ngano man ka?
Nabulgar rin noon.
Gabidyo tagtarong diri niya.
<laughs> Gulat si ate.
Ang hirap ng mangumusta ngayon.
Bakit kaya?
Akala nila, mangungutang ka.
Kaya nga eh.
Babayaran naman sa katapusan eh.
Babayaran naman pala.
Doc, ako po yung pasyente mo last year.
Last year.
Oo, naalala ko. May problema ba?
Itatanong ko lang po sana, Doc, kung pwede na ako maligo.
Pwede maligo. Biruin mo, isang taon na pagitan.
Shoot kayo, may 1.5 kayo. Matama na lang.
Yun, na-shoot. <laughs> Ang galing. 1.5 ba naman eh?
Grabe ang panahon.
Mm.
Umalis kang kaakit-akit.
Mhm.
Umuwi kang malagkit.
<laughs> Nang gitata ba?
Pre, akong asawa ba katong sa abroad? Nauli na. Atong yaging semana na oy. Nauli na.
Kaya ni pare ay.
Ah, siyempre.
Di na kami nga una na ba?
Abot na pre kay wa pa man nauli sa kuha.
Sa lain dahil uli.
Sa buhay, hindi mo talaga maiwasang may tumira sa'yo habang nakatalikod ka.
Tama.
Hayaan mo lang. Masarap naman, di ba?
Sabi nila, mahirap daw humanap ng loyal. Sa bagay, minsan lang ako lumabas.
Ayun, hindi naman pala siya lumalabas.
Alam mo, isa sa mga bata kumuha ng pera dito sa wallet ko.
Sobra ka naman. Pinagbibintangan mo ang mga bata. Malay mo, ako ang kumuha.
Hindi eh. Siguradong hindi ikaw.
Bakit?
Hindi ikaw?
May natira eh.
Pag si Mrs. kasi, ubos.
Para kanino ka bumabangon? Ako? Hindi na nga ako natutulog.
Hindi na pala natutulog.
Matulog ka ng...
Matapos na kami ang sabi niya.
Hinaya ha? Bas hindi maibot.
Ayaw, di ba?
Hindi maibot.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!